Magandang tanghali po mga kalaki. Habang nagla-lunch yung mga kasama natin dyan na mga nanonood ng mga videos namin, habang kumakain ka dyan, habang nagpe-prepare ka ng lunch mga kalaki, mas maganda pong manood muna kayo para po makuha nyo ang mga tips at mga code po ng mga six-digit lucky numbers na pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad po mga kalaki. Ito po ay mga bagong sumada po para po ngayon June twenty-one po mga kalaki ng eleven A M. Ayan. At syempre po mga kalaki, three days po ang pagitan natin bago po natin palitan ang mga lucky numbers ha. Depende po yan sa inyo. Basta kami po, three days po bago natin palitan. At kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa iyo ngayon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, ano po, ah, check lang po tayo. Ngayon pong June twenty-one po, apat na po yung napapanalo natin. Four. Four na tao po na lucky followers na papanalo natin ng five-digit lucky numbers. Isa na lang, milyonaryo na po sila. No po. Malay mo naman, this time, makapagpanalo na ulit tayo ng five-digit o kaya ikaw na ating susunod na milyonaryo mga kalaki. Kaya kunin mo na ang mga lucky numbers natin na ibibigay po ngayon pong tanghalian. Kaya tutok na po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa abroad. Ayan po. Umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-seven, number eighteen, number thirty-six, number twenty-nine, number thirty-five, number forty-two, number eleven, number forty-six, number fifty-two, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number nine, number twenty-four, number sixteen, number twelve, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-one, at number twenty-six. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twelve, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, at number six. At ito lang po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po, number nine, number twelve, number fifteen, number seventeen, number twenty-one, number twenty-five, at number, ayun, number twenty-five. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number seven, number two, number two, number zero, number five, at number three. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-three, number thirty, number eight, number twenty-one, at number twenty-three mga kalaki. Ayan, at syempre po mga kalaki, yan po ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng Lotto Pilipinas. Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, dapat po sa mga lucky followers natin na nag-aabang, naka-follow po ko dapat kayo sa legit na account namin na marami pong fake account dyan na nagkalat, hindi po kami yan. Ito po ang legit na account namin kung saan nanonood po kayo. Hanapin niyo po sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, tapos tignan niyo po ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po at naka-follow, basta naka-follow, bibigyan kita ng mga lucky numbers. Tulad nila, nabigyan na natin mga kalaki kasi nagche-check po ako ng mga followers na naka-follow tapos nagsishare ng mga videos namin, pinapadala ko po kayo ng mga libreng lucky numbers po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. Ah, sa mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Wedding, ako po magbibigay mga kalaki. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman pag nasubukan mong sumali sa private consultation, baka dito ka swertehin, dito mo maranasang manalo. Kaya sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at ibang at hindi po ibang mga tao mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months po. Kaya mga kalaki ha, ah, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para sa ganun po makasali kayo ng June, July at August. Okay, tandaan po mga kalaki ha. Kaya ano pang hinihintay mo? Usap tayo at i-code ko ang birth month at birth year mo pag sumali ka sa private consultation. Ito na po ang six-digit lucky numbers, Lotto Pilipinas six forty-two, kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-six, number five, at number eighteen. At ito lang po ang six forty-five, number eleven, number thirty-three, number thirty-seven, number forty-two, number four, at number sixteen. At ito naman po ang six forty-nine, number twenty, number thirteen, number eighteen, number twenty-four, number thirty-two, at number thirty-nine. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-six, number forty-five, number thirty-seven, number twenty-eight, number twenty-three, at number twenty-one. At ito na po ang pinakalas ng six-digit lucky number, six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na. Number eight, number twenty-six, number forty, number forty-three, number thirty-two, at number fifty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ay ng three days bago po natin palitan. At syempre po, ito ng paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki kay Kuya Rodel Lacanilaw. Rodel Lacanilaw po dyan po sa may Taguig City. Hello, shoutout po sa inyo dyan sa Manila yan. Shoutout po dyan. Uh, humihingi siya ng two-digit lucky numbers. Padadalan po kita ngayon sa messenger mo dahil nagpa-shoutout ka at nakita ko naka-follow ka. Ayan po. At syempre po, sa mga driver naman po dyan po sa may Marikina, sa mga jeepney driver dyan sa Marikina, tricycle driver dyan, shoutout po sa inyo dyan kila Kuya Nick. Ayan, at saka Rick, Kuya Rick at kila Kuya Tamme. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Padadalan ko kayo ng mga lucky numbers. Good luck po. At syempre po sa mga nagpa-shoutout po na yan, tignan niyo po ang messenger niyo. May libre kayong lucky numbers agad-agad. At tayaan niyo po yan sa loob po ng three days mga kalaki. Good luck. Ano po yun, Kuya?
Mighty, tatlo.
Tatlo. May bumibili lang po. Pagbibilan ko po si Kuya. Okay. Ayan po mga kalaki. Good luck. Mananalo tayo. Claim it.